Good morning po mga ka-surprise surprise. Nagkakaroon na po tayo ng pattern ng video. Mga three in a row ko na po nagagawa ito. three consecutive morning ko na po nagagawa ito na nakagawa po ako ng waking up video. And uh, nagbabasa po tayo ng Bible mga ka-surprise surprise. And after po noon, na ipapakita ko po sa inyo yung morning routine ko, kung paano po tayo kumakain and everything. Or kung paano po tayo <laughs> nagbe-breakfast, <laughs> kung paano kumakain. So, ito mga surprise, surprise, hindi ko po maipa-promise ngayon na aabot po tayo dun sa breakfast video. So, dito lang po muna tayo magfo-focus sa Bible. Ang Bible po, ito po yung salita ng Diyos. Mga Kristiyano po. So, mga surprise, surprise, um, hindi ko po <laughs> kayo, hindi po ako magpipreach sa inyo mga surprise, surprise. Gusto ko lang po nang may kasamang magbasa ng Bible. So, yun po yung morning routine ko after pong manalangin sa umaga, magbabasa po ako ng Bible. So, ayun, gusto ko lang po nung may kasama mga surprise, surprise. So, ang Bible po mga surprise, surprise, alam naman natin, collection po ito ng mga aklat na pinagsama-sama mga surprise, surprise ng salita ng Diyos. So, ngayon po mga surprise, surprise, nandun na po tayo sa aklat ni Isaías. Ayan. Si Isaías mga ka-surprise, surprise, ayun, if you've been following my vlog or my recordings, nakakita po siya ng pangitain, ng vision. So, ayun, in the future, nakakita siya ng vision ng future, mga ka-surprise, surprise. And, um, ito po mga ka-surprise, surprise, yung um, isa sa mga visions niya. So, nandito na po tayo sa chapter one, verse four. So, mga ka-surprise, surprise, Kabanata isa, talata isa. Ah, talata apat. <laughs> So, ito, mga ka-surprise, surprise. Ang sinabi po dito, kaawa-awa ang mga, sorry, take two. Kaawa-awa ang makasalanang bansa. Isang bayang lugmok sa kasalanan. Isang lahi ng masasamang tao. Tiwaling mga anak, iniwan nila si Jehovah. Nilapastangan nila ang banal ng Israel. So, ayun mga ka-surprise, surprise. Ano kung gusto niyo pong i-repeat iyon, katulad ng pag-repeat ko <laughs> mga ka-surprise, surprise, i- i-rewind nyo lang po. Ayun, nandun po tayo sa Isaías mga ka-surprise, surprise, Kabanata isa, talata apat. So, ayun po mga ka-surprise, surprise. Mag-breakfast video po ba tayo? <laughs> Tara na po mga ka-surprise, surprise, para maka twenty minutes na naman tayo today. <laughs> Total, parang kanina pa naman ako nagising eh.
So tara na po. Ito nga po pala ang suot ko mga ka-surprise, surprise. Sabi ko nga, three, three in a row, three consecutive mornings na po akong um, nagiging parang nagkakaroon ng pattern yung mga video. And para bang baka sabihin nyo, ba't ito na naman yung suot? Baka same video lang ito. Sana po hindi naman maging ganun dun sa mga hindi nagpa-follow sa akin. Sa totoo po, um, nilalabhan ko naman po ito. So talaga ito, nandito po ngayon tayo sa Airbnb mga ka-surprise, surprise. Meron po akong um, ginagawang, um, what do you call this? Let's say, project, ganon. <laughs> Ayun, nandun din po sa mga previous vlogs ko yun kung ano po yung ginagawa ko dito. So, wala po ako masyadong dalang damit. So, itong pantulog ko, isa lang po. And, um, nilalabhan ko naman po siya mga ka-surprise, surprise. So, tara na po. <laughs> Let's start our day. Baka doon sa mga na, anuhan, gusto ko makichika kung ano yung mga katabi ko sa bed pag natut, ano, mga katabi ko sa bed, ayan. So, ano po yan, tawag dito, may pabango po tayo, ayan. Pabango rin po ito. Ayan, may suklay tayo, may cream. Ayan. Meron po tayong mga, ayan, pag nahihilo, mga inhaler na Chinese medicine. Ayan. And, ayun. So, kararating ko lang po dito mga ka-surprise, surprise, kung nakita nyo na <laughs> it's a mess. Kasi kakarating pa lang po namin, hindi pa ako nakapag-unpack ng mga gamit. Ayan. So, let's start our day. Alam ko may ano na, may, ayan, may, what do you call that? <coughs> Excuse. May ano na, may araw na mga ka-surprise, surprise. Pero parang feeling ko covered with clouds. Ayan. Medyo discreet lang tayo mga surprise, surprise kasi nakikiano lang po ako dito. Hindi po talaga ako nakastay dito. Meron po tayong guest. So, medyo discreet lang po tayo kasi parang may kausap siya sa phone. Anyway, yung guest ko, yung guest naman po namin mga surprise, surprise is my mother. So, hindi naman po ako ganun ka-discreet. So, pwede pa rin po natin laksan yung boses natin ng konti lang. So, mag-init tayo ng water. Ano mainit pa ba? Yan, mag-iinit tayo ng water.
Iniinom niyo po ba yung tubig ng Nawasa mga ka-surprise surprise? Sabi nila potable daw po yan, pero ako po hindi ko po iniinom yan personally. Um, iniinit ko po siya bago inumin. Pwede na pong siguro yung pakuluan ganon, tapos pwedeng inumin ganon. Pero yung directly iinumin mo siya sa, what do you call that?
Talagang kumita ka dahil sa kahihingi mo.
Sa faucet. Uh, baka delikado mga ka-surprise surprise.
Talag talagang talagang ka na
Mm. And our favorite YouTube cup.
talagang ka kaya ka nagpunta doon, meron kang pakay, may pakay.
Coffee po ba tayo mga ka-surprise surprise? O sige, coffee tayo para medyo magising-gising naman tayo. Ano po ito mga ka-surprise surprise? Ayan, great taste.
Yeah.
Ayan. Ito po tayo para magising po tayo.
Kaya back, back to normal na yung vaccination. Kaya yung mga yung mga nagva-vaccination po doon, eh tuloy-tuloy na lang, wag wag one time big time. Oh, talaga, talagang one, one hihingi mo. Talaga.
Magsusup po ba tayo mga ka-surprise surprise? I'm thinking. Hmm. Parang kaya ako mainit. Mag-bread lang tayo mga ka-surprise surprise.
Kaya sabi ko tawag si sabi nila, kunin mo na. Meron, meron yung sa kanya, meron kayo. Ang iyo ay buwan, sinong akin natin, tama. Hindi gano'n. Wow, talaga.
Seven.
Mga ka-surprise, surprise, tingnan nga po natin yung color ng hair ko. Kung nakikita po dito sa ano. Ayan, kasi from this, um, view, ayan, parang nag-aano siya. Parang kitang-kita siya, ganyan.
Aray,
Di ba mga ka-surprise, surprise, ano? Bumagay po ba sa akin, mga ka-surprise, surprise? Ano po kasi yan, buy one take one yan. So meron pa po akong isang carton yan, mga ka-surprise, surprise. So kung bumagay sa akin yan, medyo pag nag-fade out na siya, mas, uh, ganun po ulit yung color na ilalagay ko, mga surprise, surprise.
Tama ko lang tumanda kami dyan, kaya
So what I found out about that is, um, pag color blue yung hair color, okay po siya pag gusto nyo i-darken yung hair nyo, ganun. Kung ayaw nyo ng mga brown, kasi di ba pag brown parang nagiging light yung hair nyo, parang mas numinipis. What I found out is pag blue yung color, para bang nag-color lang kayo ng black, ganun. So parang magiging black yung hair nyo, ganun.
Thank you, thank you. Ay, sabihin mo kay Ate pag darating siya. Okay, sige.
So, ngayong morning mga ka-surprise, surprise, ano tayo? Um, bacon. Ayan, bacon po yan.
Bacon na.
So, magbe-bacon po tayo. Good morning, Mami! Nag-breakfast ka na?
Oo, akala ko eh tanghali ka nang gigising at ang ganong oras eh, ni, gising, gising. Na, naalimpungatan ako, umiihi ako eh, gising pa. Hmm.
Mami, naka-record tayo, ha?
Okay.
Bread. And bread. Mag-aalis lang muna ako ng pantulog, mga ka-surprise, surprise, kasi pinapawisan ako, baka mag... Kakalaba ko lang nito, baka mag-amoy pawis.
May, nga, may ano nga pala ako sa'yo. Nag-overflow dyan, oh. Parang may ano yung pan, parang barado.
Well, mga ka-surprise, surprise, sabi ko magpapalit ako, but since parang wala pa akong pampalit, okay na yan na nakatopless ako, lalaki naman ako. Alam ko parang, di ba medyo particular ako doon sa mga pananamit na yung mga revealing, ganun. Pero alam ko pag lalaki, okay lang talaga yung nakatopless kasi wala ka namang boobs na ipapakita, ganun. So okay lang yun mga ka-surprise, surprise. At saka mainit po, so okay lang po yan.
Ayan. Okay na po itong ano natin. Mag-air fry na lang po tayo ng bacon mga ka-surprise, surprise. So, ito yung bacon na i-air fry natin mga ka-surprise, surprise. Ayan. <laughs> Nakalimutan ko palang hugasan yung air fryer mga ka-surprise, surprise. So, ayan. Hindi siya ano, hindi siya magandang ipakita sa camera mga ka-surprise, surprise. Pero kagabi lang naman yun, so okay pa siya, ganun. Parang heavy na agad yung ipe-breakfast natin ah. Ba't ganun? <laughs> Ito yung mga surprise, surprise. Parang heavy na agad. Bacon po yan. Bacon strips. So, and bread. Mga surprise, surprise. So, ito po yun. Mami, gusto mo ba ng bread?
Ayaw, ayaw. Kumain na ako. Tama na sa akin yun.
So, papakita ko sa inyo mga surprise, surprise kung paano kong um, <laughs> i-arrange yung bacon and yung bread para isang cycle lang siya. Ganun.
So, ganyan po yun. Let's hope na maluto po siya lahat ng isang cycle lang. Ganyan. So, siguro yung mga meat, huwag niyo pong itatago dun sa bread. Ayan. Ganun. Ang alam ko ang bacon naman po, ano na yan eh, smoke na yan eh. So, parang luto na rin po siya, ganun. So, pwede na po siya, ganun. So, i-cook po natin siya for ten minutes. Um, sa heat po na one hundred sixty. Yan. Yun, naka sixteen minutes na tayo mga ka-surprise, surprise. Parang <laughs> parang sisipunin pa yata ako. Ayun mga ka-surprise, surprise. Tingnan nga po natin ulit. Ayan na po siya, oh, yung color blue. Ayan. Di ba parang may shade of blue na talaga mga ka-surprise, surprise. Ayan. Second day ko pa lang po ng pagko-color. So, ganyan. Ano nga natin? Hawi-hawiin nga natin.
Pag hindi naman po in-increase, lugmok naman yung mga tsuper.
So, ganyan mga ka-surprise, surprise. Ayan.
Sa pang-araw-araw na pasahe, driver, hindi naman pwede yung nandun na sa bahay, naghahanap ng kanyang boundary.
Gumaganyan po siya.
Di ba? City of eighty na yun, si Shamil na sasakyan eh.
So, ayun lang po. Basically, mga ka-surprise, surprise, ano, hinihintay na lang po natin ito. And, um, mainit na po itong coffee. Ayan.
And increasing their C I Cs. Sec, good morning po.
So, mga ka-surprise, surprise, dun sa mga gusto po pong mag-follow dito sa nangyayari pong routine natin every morning. Um, ayun, nakakatuwa po kasi po nagbabasa po tayo ng Bible every morning. Ayan. And, um, i- i-follow nyo po ako, samahan nyo po ako every morning. So, hindi ko na po papahabain yung video mga ka-surprise, surprise. Paputulin ko na po. Gusto ko sana isama pa yung pag-inom nitong, uh, what do you call this? Coffee, kaso nga lang mainit mga ka-surprise, surprise. <laughs> Hindi ako for the content lang mga ka-surprise, surprise. Hindi ako bayad, kaya hintayin natin lumamig. Puputulin ko na po.
Ang Amerika ang kalbo yung dalaga tsaka pare makakuha ng T R N sa S S S. Hindi ko naman hindi ko naman pakialaman. Nag-S S S siya, what, what a coincidence.